Sumasayaw ka pa dun ng...
Nasa pinapanood mo na ako ng mga panahon. <laughs>
Yeah! Actually, bumoto ako. <laughs> Oo, nawala din ako.
Nawala ako.
<laughs> Mag-disappear na tayo. <laughs>
Sorry, uh, what was the question again?
Did you expect that you guys will be this close?
Ako, ako,
Ilan pala yung layo naman.
Pero would you confirm first that you guys are close now?
hindi. Uh, I would say yes after three <laughs> projects together.
Okay. Okay.
Uh, but I never did. I never expected me to... <laughs> Actually, hindi ko nga alam na makakatrabaho ko si Kim.
But you manifested it.
Uh, I wanted to work with her. I wanted to work with her. Um, pero, ayun, never ko talagang in-expect. Kasi parang, after a while, parang naging iba na rin yung tahak ng mga gusto kong gawin. So, <laughs> hindi ko alam na kay Kim pala ang bagsak ko. <laughs>
Hala, pwede hanggang doon na lang yung trivia con na to. Okay ba, ingat? <laughs> Pwede wala na further question. <laughs> My love will make you disappear, March twenty-six.
You haven't answered it.
I'm speechless. <laughs> Charot lang, hindi, charot lang. Hindi,
Did you expect it to be this close kayong dalawa?
ah, hindi talaga. Kasi hindi ko alam pa paano ko siya kakausapin eh.
At saka alam mo, Kim, kaya ako natanong yon, nagba-backtrack sa mind ko yung dynamics nyo, body language nyo nung Linlang.
Parang ang layo talaga eh. Grabe naman mag-backtrack.
Tapos, hindi, nag, kasi nga nai-interview ko kayo eh. So nakikita ko yung parang dati, parang medyo ilang pa. Pero ngayon, hampasan, hawakan,
Yes. Yes. <laughs> Yeah, yes, yes.
diba?
Tama, tama.
Nagwo-work out together, adjust baon, s- adjust acting.
Grabe naman yun. Kasi,
So,
paano ko sasagutin yun? Bebe.
hindi ko alam, be.
Hindi, pero kasi parang tatlo, <laughs> tatlong projects naman na kasi pinagsamahan namin.
Lusutan mo yan. Uy, grabe.
Tapos na-experience na rin namin ng iba't ibang klase ng intensity ng pag-arte. Minsan, di ba, direct, minsan pag umaarte ka, minsan kailangan mo talagang kilalanin yung tao. Yung parang, tas marami na rin naman kaming, you know, <laughs> yeah! Hinugis. Hindi, pero parang nagiging close talaga kayo pag nagkakasama talaga kayo sa project.
Sana nakakatuwa lang, Kim, nag-work yung manifestation ni Pao. Naka-work ka niya.
Yee! Ano feeling? <laughs> Ano feeling? Tinanong. Pero masaya, masaya. Hindi ko talaga maisip na makakasundo ko ang isang Paulo Avelino na hindi nagsasalita. Nakatayo lang siya, eh, actually, na tingin, titignan ka lang niya. Yun.
Oh, galing. Thank you for answering that. Um, next question is from Robert Requintina ng Manila Bulletin. For Kim and Pao, how did you celebrate Valentine's Day at sino mga kasama mo to celebrate it?
Nagpadala ng bulaklak, right? Ilan yon? Dalawang bouquet ba yon, Kim?
Isa lang.
Ay! Nakasulat? Kimberly.
Yeah, Kimberly. Ako po yun. <laughs>
Kasi parang Pao said na meron siyang commitment, no?
Mm, uh, sinerenade ko yung people of Negros Province.
That's right. Pero you made sure before you left that the flowers arrive early in the morning.
Yeah. <laughs> Pina- may pinadala akong flowers.
Yeah.
Yes. Tapos pag, pag, syempre pagising mo, uy, Kim, may flowers ka daw. Oh, saan galing? Yes. Tapos sabi, Kimberly. Ay, Kimberly. Kay Direk Lauren, Kimberly Sue. Kimberly Sue. Pagbukas, yes. Alam mo bang muntikan ng sumuko ang puso
Nilagyan ng score yung kwento niya.
sa paulit-ulit na pagkakanta.
Ano nakasulat, if you don't mind?
Happy Valentine's from Paulo.
Yeah!
Yeah! Yan. <laughs> Tinukso yung sarili.
<laughs> Okay.
<laughs>
Um, salamat, Kim, for sharing that. <laughs> Okay.
In-scoring ko yung sarili ko, di ba? Mukhang delikado na naman ako.
<laughs> Okay, balik lang tayo sa movie, no? Medyo nagiging ano na tayo, parang uh, too personal, di ba? Parang, eto na nga.
Oo, balik tayo sa movie kasi yung movie talaga napakaganda.
Eto na nga, Kim.
Direk Chad, magkwento ka pa.
<laughs> Eto na, Kim.
Andito ka pala, Direk.
<laughs>
Hala, kausapin ka namin. <laughs>
Kim, in the movie, Sari and Jolo will cross paths, but